So ito mga kahabi, no, ito yung ating finished product ng ginawa natin. So ito yung ating computer table sa aking mga anak. So dito ano, yung bakal na ginamit natin, ah, bigyan ko lang uli kayo ng idea, gumamit tayo ng ah, one by two, one by three, one by one. Then lahat po ito ay two point zero ang kapal. Kaya maganda. Then yung atin namang ano no, itong pinaka-board natin, gumamit tayo dito ng Santa Clara na plywood. Ah, <clears throat> isa sa mga magandang ah, kahoy na nagagamit ko. Then ah, resin, ni-resin natin to. Binu- binilog natin yung harap kasi nga ah, buo yan paikot, bilog. Kasi sa totoo lang no, pag kayo po ay magdantay, pag may kanto to, medyo masakit din po sa braso. Kaya ang ginawa natin, ah, binilog natin. So sa kabuuan, yung design natin, simple lang. Simple lang pero ano po ito, ah, kayang buhatin ng isang tao. Yan. So ang kagandahan lang po, ah, yung gusto nating mangyari, eh, nagawa natin. Yan. So dalawa tong gagawin natin ito sa anak ko kasi apat sila eh na nag-aaral pa. Ah, sa ngayon, ito muna yung natapos natin, paggagamit na to. Then, ah, yung susunod, gagawa ulit tayo. Ah, salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat.